Really emphasizes on promoting sports, and I'm, I'm hoping that I'm able to utilize that side of Milo for my event. So to be part of the packaging, you know, childhood dream unlocked, I guess. And, uh, I keep saying this, dream big, because it might just happen.
May bago tayo ngayon na hagip na balita, though hindi pa ito pinalabas sa mainstream media. Napanood ko lang ito sa isang vlogger at wala ring interview na mapapanood as of now mula sa company ng Milo. Hindi na si Carlos Yulo ang endorser o hindi na siya yung ambassador ng Milo. Alam naman natin kahit sa simula pa lang, kahit nag-umpisa siya ng Milo as a commercial model, I think kung hindi ako nagkakamali, he was seven or twelve onwards hanggang siya ay nagbinata na, uh, hanggang siya ay nagbinatilyo. Makikita natin yan dyan sa social media if you gonna search Carlos Yulo as Milo uh, endorser or Milo commercial model, na nandyan yan, nandyan yan. Pero ganun pa man, para hindi kayo mag-research to at panoorin ninyo. So siya talaga yung endorser or commercial model since then. Kasi bagay naman talaga kay Carlos Yulo yung Milo. And, um, at ang napansin nyo dyan, family ang involved. Nandyan si Missus Angelica at uh, ginawa siya sa yung commercial na to ay uh, family, family commercial kasi Milo at Kung bakit nandyan yung mami ni Carlos kasi 'di ba yung mga mother, siya yung nag, ah, sila yung nagpe-prepare ng, ng inumin o breakfast ng o merienda ng mga anak. At ito si Carlos bilang anak ni Missus Yulo, sh-, hinahandaan siya ng Milo, ah, Milo na iinumin niya. So nakita niyo kung gaano ka ganda sana kung consistent yung kanyang pagko-commercial sa Milo until from then to now. Pero mukhang, ah, naiba ngayon at ang kinuha ng Milo commercial, ah, model ngayon ay si Obiena, si E J, ah, Ob-, Obiena, isa ring athletes sa pole vault siya. Ah, yun yung kanyang event na sinalihan, pole vault. So bagay din naman kay A J Obiena kasi halos pareha sila ni Carlos, mga may similar yung movements nila sa sports. More on jump, yung parang, ah, long jump or high jump. So bagay din kay A J Obiena yung kanyang, ah, pagiging ambassador or endorsement ng Milo ngayon. Marami ang natuwa kasi natuwa sila na hindi si Carlos ang naging endorser ng Milo kasi dahil nga sa pagiging suwail. At alam naman natin na pag Milo ang ini-endorse mo, dapat family dito ang involved o commercial ng family. Pero mukhang tinanggal na sa titulo kay Carlos yung pagiging Milo commercial model. Wala namang nilabas ang Milo Company na kaya siya hindi binigyan ngayon ng parangal dahil sa pag-uugali niya sa magulang niya. Pero gano'n na rin yon kasi dapat kung meron man unang magbibigay ng awards dito kay Carlos, dapat ang Milo Company kasi since then siya talaga yung commercial model. Pero napansin nyo ngayon, tahimik ang Milo Company, hindi siya kinuha at wala rin siyang natanggap na anumang reward from Milo Company. So ito na ba yung umpisa ng pag-boycott ng mga, ah, endorsement o endorser o mga product na ini-endorse ni Carlos? Dahil ba dito sa kanyang ugali na until now, hudas pa rin talaga sila mag-partner ni Chloe, ah, San Jose? So, kinompile ko ulit yung kanilang ano, ah, short videos kasi makikita ninyo dito na hindi talaga karapat-dapat ang dalawang to. Ah, sayang lang yung titulo na dala-dala niya ni Carlos kasi, ah, nabahiran to ng pagdududa. Kumbaga hindi siya deserve, ah, bigyang pagpupugay ng mga tao, lalo na yung mga kabataang gustong sundan ang kanyang yapak dahil dun sa pag-uugali na until now hindi talaga sila nagpapakumbaba. Alam niyo, magki-Christmas na, isa sana sa mga ireregalo nila sa kanilang mga magulang ay, ah, mag-reunite kasi 'di ba Christmas is a very important celebration, family celebration ito kasi ito yung pag, ah, kapanganakan ng ating, ah, Panginoong Jesus na napakababa ng kanyang, ah, characteristic bilang isang tao noong unang panahon, ah, na in-, ipinanganak sa sabsaban, napakasimple, galing sa, ah, payak na pamilya. Pero tayo, tao tayo, pero ang taas talaga ng lipad ng bawat isa, lalo na itong dalawang to na hanggang ngayon ay mataas pa rin ang kanilang, ah, lipad sa sarili nila, na ang akala nila nasa tuktok sila ng tagumpay forever. So makikita nyo rin dito sa video na to, ilalagay ko din yung, ah, kay Carlos Yulo before and after. I mean before, ah, yung short clip niya sa Milo nung siya pa ang commercial model. At ngayon, ito rin si E J bilang isang endorser na ngayon ng Milo at bagay din sa kanya. Dapat kasi ang binibigyan ng mga titulong ito o mga, ah, endorsement na ito ay yung mga humble, humble athletes katulad ni E J Obiena. So, kudos talaga. Bakit hi-, kay, kay E J talagang ewan kung bakit tahimik ang Milo ngayon sa pagbibigay reward kay Carlos Yulo bilang isang, ah, atleta na nag-uwi ng dalawang gold medal. So, bagay sa kanya na hin-, ah, I mean, hindi niya talaga deserve na ibalik siya sa Milo as commercial model kasi hindi naman talaga dapat, ah, hindi siya dapat dyan iluklok kasi dapat ang iluklok dyan ay yung masunurin sa pamilya, masunurin sa mga magulang kasi Milo is a family product. Sana nga yung mga family product ay hindi siya pagkatiwalaan dahil sabi nga ni Doctor Mata, yung isang, ah, medicine, na hindi deserve ni Carlos lahat ang kanyang mga natatanggap ngayon na mga reward dahil sa pag-uugali na napakataas ng lipad at hindi marunong lumingon sa kung saan siya nanggaling. Hati talaga ang mga opinyon ng mga tao. Dati ang daming pabor kay Carlos. Hindi lang hati talaga ngayon, more on Angelica team na ngayon ang mga tao, more on family, uh, Yulo na, exclude Carlo in doon sa mga sentimiento nila. Uh, gusto na nila isang tabi itong, uh, alibughang anak na ayaw na talagang lumingon sa kanyang pinanggalingang magulang. At ito si Chloe, kung mapapansin mo dito, ayan, hindi rin niya deserve ang maging ambassador ng, uh, Urban Smile. Kasi makikita nyo, tingnan nyo ang pag-uugali.
Hmm, eh, ako'y binabad trip eh. Takinang yan. Ang tagal kasi nung nagsasearch ang puta. Ayun, sabi, wag na daw ako kumanta. Basta kakanta ko!
Wait. Nang, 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 ina. Shit! May nagmumura sa akin, tang ina mo din. Ay, sorry guys. Sorry.
Ibinalik ko ulit ng kanyang video na nagmumura na hindi dapat ito ambassador tong si Chloe San Jose dahil hindi naman siya uh, role model. Ganoon na rin si Carlos dahil parehas na silang ugali ngayon, uh, parehas na silang mga matataas ang lipad. So hindi dapat sila nandyan sa Urban Smile. Very opposite to what is Urban Smile is portraying kasi dapat Urban Smile, magbigay ka ng ngiti sa mga magulang mo. Pero mukhang hindi ngiti ang ibinibigay nila sa kanilang mga magulang, kundi puot, sakit at hinagpis ng mga magulang. So yan lamang po ang ating short video ngayon. Maraming maraming salamat lagi sa pag-support. Bibihira ako mag-video, mag-upload na ngayon dahil busy na talaga. Pero thank you pa din sa pagsusupport ninyo. So this is your host. My name is Waray. Bye for now.